Mi og masud-an. Manguha mi og masud-an diri ah. Oh, naara. Kinsa may nakaila ani? Ah, ang tawag ini diri sa amo is tuway. Ambot og unsay tawag diha ini sa inyo. Ana di ay na. Oh, tuo pa dito ah. Oh, di ah. Nanud-an mi diri ah. Nanghanap mi og masud-an. <laughs> Hay. Ag hanap mig masud-an diri ang dapita. Agoy. Tapos lapok man. Oh. Dara ang among kuha oh. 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 Naa na may libreng sudan unya. Oh, kita ninyo ang akong background. Mao ni ang akong background diri ang dapita. Kalubian. Kalubian, kanipaan. Kalapukan. Kalapukan, kanipaan. Oh. Mao na diri. Oh, to ara oh. Moadto mi didto. Kay kuan man nila oh. Daghan kayong nipa diri, ang dagko kayong punuan sa nipa diri ah. Natay makuha diri masud-an. Mao na diri ah. Meron ako ngayong ulam. Ulam galing sa putikan. Ganito ang aking Ganyan ang aking ginagawa. Ah, guys, pagpasensyahan niyo, guys, ha, ang ingay ng aking background ngayon. Nandito kasi ako sa ano, ang bahay kasi namin nasa gilid lang ng National Highway. Ang daming sasakyan na dumadaan. Wala talaga akong pwedeng mapagtaguan. Kung pag nandito ako sa bahay, ang ingay-ingay. Yan dyan sa aking ginagawa, guys, is nag-ano lang naman ako dyan. Kung tawagin sa amin yan is nagtilang. Is ang aking inano nga pala niyan is tuway ang tawag kaya yan sa amin dito. Ewan ko sa inyo kung ano ang tawag dyan. Ang alam ko dyan sa Tagalog daw is tapalang. Ewan ko ba. Alam niyo guys, dito sa aming probinsya, pag masipag ka lang, hindi ka mawala ng ulam. Papasok ka lang doon sa ano, lalauhan. Yung tawagin sa amin dito is katunggan. Papasok ka lang doon, makakuha ka ng mga ganyan. Ay nako, ang sasakyan ang laki. Ang laking sasakyan, ang ingay. Ang laki ng boses ng sasakyan na dumaan. Yun ang ano namin. Pag walang pambili ng ulam, yun, papasok ka lang doon sa katunggan. Putik nga lang, no. Makikita nyo naman sa aking pag ano, na umano ako doon sa tubig.
Tubig na maputik. Nasa putikan yan, pero pag binuksan mo wala naman siyang putik. Sa putikan namin yan kinuha. Pero hindi naman pala hindi yan pumapasok ang putik sa ilalim nila. Ang hirap niya buksan, guys. Parang siyang lumalaban. Ayaw niyang maano buksan. Ay. Ayan na, gisa-gisa na. Alam niyo guys, kung ito ay matikman ninyo, ang sarap talaga niya, guys. Sobra. Literal talaga ang sarap niya. <laughs> Kasi nga, mahirap kunin. Mahirap siya kunin, pero masarap siya kainin. Ayan na, mas ano na. Gigisahin ko lang yan, parang adobo na putahe. Hay, naku, ang ingay naman itong mga sasakyan. Hindi kasi ako makapag voice over pagka hindi talaga ako mag-ano dito sa sasakyan na to. Kasi hindi nauubos. Hindi talaga maubos yung sasakyan sa kakadaan. Iwan ko lang kung saan ba yan na manggagaling ang mga sasakyan na to. Ang ingay-ingay na. Balik naman tayo dito. Ayan, malapit na talaga yan. Gusto ko dyan sa adobo nito is yung malaman-laman. Ay, Diyos ko, Marimar. 10 o'clock na daw. Ito naman ang aking relo. Nag-ano din naman, oh. Nag-alarm. Ay, Diyos ko po. Ayan na. Kainan na. Babu.